Good day, JBL fam! Welcome in our second episode of JBL Talks. So today we are still in our week of sharing testimonies of our sisters in Christ. But before that, let me greet again everyone a blessed 16th year anniversary, JBL Church. So that means another year, another testimony of sharing God's goodness and power of transforming lives. Kaya naman sa araw po na ito, atin pong kakapanayamin ang isa pa nating kapatiran na nakaranas ng pagbabago sa kanyang buhay mula ng kanyang makilala ang ating Panginoon. Kaya naman, join me as we welcome our sister in Christ, Sister Mikaellla Manuel. Ayan, kamusta, sister? O Mikaela, pwede mo bang i-introduce yung sarili mo ating mga nanonood? Ano yung pinagkakaabalahan mo ngayon? Pwede ba naming malaman?
Sa ngayon po is nag-OJT po ako sa Loakan National High School, Main. Ang major ko po is Mathematics, Bachelor of Secondary Education.
Wow, siya rin po pala isang teacher. Ako po kasi ay isa ring teacher. Kanina kasi, parang nabanggit mo, base doon sa mga pinag-usapan natin, na iba yung paniniwala mo noon sa paniniwala mo ngayon. Pwede mo ba kaming bahaginan ng mga experiences mo doon sa nakaraan?
Po kasi pinanggalingan ko, para na siyang naging routine. For 8 years po ganun lang nangyari. Puro paulit-ulit lang. Tapos nabago lang ulit nung nagkatungkulin.
Dahil sinabi mo na parang naging routine na lang siya, ano yung nafe-feel mo nun?
Na sumasamba na lang ako para sa kanila, sa attendance na lang.
So, ibig mong sabihin, ang focus ng pagsamba mo ay hindi sa Diyos, kung hindi sa mga tao lang.
Yes po. Kasi iniisip ko yung mararamdaman nila. Kasi kapag po hindi kami sumamba, dadalawin nila kami. Maglalagay ako ng dahilan ko. Ako naman po magsinungaling, kaya sumasamba na lang po ako. Hanggang sa, yun, nakabisado ko na po yung routine namin sa loob ng pagsamba. Napasok kami ng on time. Bawal pong malate kasi sasaraduhan kami ng gate. E di absent na po yun nun. 10 minutes, kanta lang. Teksto 30 minutes. 10 minutes, manalangin na, magbibigay na ng handog or abuloy. Then, uwian na po. Tapos, another, ano na naman po ng Sabado. Ganun na naman siya ulit. Hanggang sa parang sa kanila na lang ako sumasamba. Sa kanila na lang umiikot yung pananampalataya.
Nandun ka pa sa dati mong religion, masasabi mo ba na meron ka talagang pagkakakilala at relasyon sa Panginoon?
Actually, parang wala. Parang sa kanila na lang ako may relasyon. Parang nasa kanila na lang yung obligasyon ko.
Sabi mo kasi kanina, for 8 years, ang tagal nun kasi 8 years eh, nandun ka, talagang tsinaga mo na sundin yung sinasabi mo ron.
Opo.
Ngayon, ano yung nag-udyok sa'yo para umalis doon? Parang mag-try ka ng ibang faith? Or meron bang ginamit ang Lord na masasabi mo ginamit niya bilang instrumento para mas makilala mo ng totoo yung Lord?
For 8 years po, kontento na ako sa religion ko na yon. Parang wala na akong dahilan pa para lumipat pa eh. Kumbaga, hanggang sa pagtanda, okay na ako doon.
Hanggang sa dumating na si tatay nagkaroon na ng mga tungkulin sa born again. Sa akin niya na pinapatrabaho lahat. Hindi ko nga alam na way na pala niya yon. Para sa ganun, mas makilala ko pa. Tapos, hanggang sa may nakilala po ako, kwento niya na dati siyang born again. At nakwento ko din po na sa pamilya namin is, ako lang ang naiibang religion. The rest is born again na. Sinabi ko na po sa kanya, hindi ako lilipat ng born again na. Kahit anong mangyari, hindi, hindi ako lilipat ng born again. Dapat ikaw ang lumipat sa religion ko. And sinabi ko na din po sa tatay ko is, kahit anong mangyari, hindi, hindi mo ako mapapapasok din sa born again. Kasi nga, kontento na po ako sa religion ko, okay na ako dito. Hanggang sa dumating po na yun, na-meet ko na siya in person. Na-meet niya na yung pamilya ko in person. Hanggang sa nagtanong na siya kung pwede daw ba naming subukan. Tapos bigla po atang nagkaroon ng ano sa inyo, event, Prayer of Three. Yun po ang sinabi ng tatay ko. Sinama kita sa Prayer of Three, kayong dalawa ni John. Ang point ng tatay ko is, sumama kaming dalawa. Every Sunday lang naman yun, gabi pa. Doon po namin nasubukan for a month. Magkaibang magkaiba po talaga. Ang laking changes din. Hanggang sa dumating na natapos namin yon. Hindi nga ako makapaniwala, natapos ko yun eh.
4 Sundays, natapos mo yung afternoon services. Ngayon, ang tanong ko, sabi mo doon sa first Sunday, nag-attend ka kasi sinabi ni Tatay Pabs. Pero yung doon ba sa mga second, third, and fourth Sunday, yun ba ay dahil pa rin sinabi lang ng ibang tao, kagaya doon sa dating pinanggalingan mo na faith, or dahil meron ka ng sariling kagustuhan or willingness na mas makilala ang Lord talaga dito sa bagong pananampalatayang sinusubukan mo?
Naging choice ko na siya. In-adjust ko lahat ng schedule ko sa dati kong sinasamahan na religion. Lahat binakante ko para sa oras ng pagsamba ng born again. Natapos ko po yung 4 weeks. Nalipat po siya ng morning. Eh, ang tupad ko po sa dati ko ano, is morning. Nagpaalam na po ako. Wala po ako ng ganito ng morning ng Sunday. Pero the rest po ng week, nasa inyo ako. Hanggang sa nahati na po talaga. Nahati na yung paniniwala. Dumating na po sa point na, oo nga, bakit dalawa? Ba't hindi pa ako mamili ng isa? Ano bang mas matimbang? Yung sa kanila ba? O yung dito sa consistent na ako eh. Kumbaga secured na ako, bautisado na ako, 8 years na ako dito, may mga kakilala na ako dito. Dito bago na naman. Ano bang meron sa kanila? Yun ang lagi kong tanong. Kasi nung nagpaalam na po ako sa dati kong religion, ayun po agad ang tinanong at nasagot ko siya na sa kanila po kasi parang mas mapapalapit ako kay Lord kaysa dito. Mas personal po, mas on point, parang mas may sense, hindi siya routine, mas pinapakilala talaga nila, mas nilalapit nila kami kay Lord.
Sabi mo kanina, ang pag-uusap niyo ni John ay September, doon ka palang lilipat. Pero sabi mo, noong mismong first week of August, pumunta ka na doon talaga sa kapilya ninyo at nagpaalam ka na. Ang tapang mo sa part na yon. Ganon ka ba talaga katapang na tao or hindi ganon yung usual mo talagang ugali?
Kailangan po ako nakaplano siya bago ko siya gawin. Ayun po, parang imbis na nagpababa ako sa bahay para magpalit, nagpababa po agad ako ng kapilya.
So, ibig sabihin, doon makikita natin na Kung ikaw hindi mo talaga kayang gawin yun eh, pero that is the courage, the empowerment na galing talaga sa Lord.
Hindi ko siya kaya. Oo nga.
Kasi masasabi natin base doon sa kwento mo na on that Sunday ay talagang naranasan mo ang Lord.
Nagulat nga din po sila tatay. Nagulat si John na magpapaalam na ako sa kapilya. Paglabas ko ng kapilya, ate, as in super gaan ng pakiramdam. Yung tipong wala na akong burden na, wala na akong responsibility dito. Hinadala-dalawa. Tapos dumating ako sa bahay, sinabi ko kala tatay, wala na ako sa... Binibigyan niya ako ng isang linggong pag-iisip. Pero sigurado na ako. Sabi pa ng tatay ko sa nanay ko, nagawa na ng apo mo, kasama na natin siya.
So nasang part ka ngayon ng journey mo ng faith sa Lord?
Parang mas kinikilala ko pa siya ulit. Kasi before, kilala ko siya. Pero hindi ko siya kilalang kilala. Sa ngayon, kinikilala ko talaga siya. Ako si Ella, na dating naguguluhan, na ngayon ay naliliwanagan sa tulong ng Panginoon.
Kung kayo po ay na-encourage sa mga testimony videos na inyo napanood, you can support our ministry by following our social media accounts na makikita ninyo sa screen.
At dalangin namin na nawa ito ay makaabot sa bawat isa sa inyo ang videos, anumang mga videos and live stream na amin pong nagawa, at dalangin po namin ang pagpapala ng Diyos ay sumainyo.
God bless you.